Doble ang saya kanina sa Barangay Lilibangan. Dito po ako nagpabakas at nagpa-money hunt para sa 20K follower special. Tinago ko ang box dito sa bakanteng lote. Pagka-post ko, may dumating na isang follower. Pero ang iba nating followers, medyo na-late. Ilang minuto lang ay nahanap na ni ate ang bakas. Solong-solo niya ang space, oh. Pagkatapos ay pumunta kami sa next spots namin. Dahil nga 20K plus followers na tayo, doble ang pinag-games ko kanina. Nagpabakas money hunt ako sa location na 'to. Ngayon, marami-rami na ang mga nag-attend para makisali sa game. Ito po ang nangyari. Congratulations po.
Ikit na agad. Kakain Lilibangan!
Lilibangan, kakain mo! Kung gusto mo ring manalo ng bakas, make sure mo lang na naka-follow ka at sinishare mo ang aking mga post. Next location, sa Concepcion Kabalenan area po muna kami magpapa-games.